four hundred calories ng leche flan, four hundred calories ng brownies, pizza na four hundred calories, at mani na four hundred calories. So, ang total po ng pagkain na to is one thousand six hundred. And alam nyo po ba, ang average daily limit natin ng calories per day ay up to two thousand lang. Ibig sabihin, pag naubos ko to sa isang upuan o sa isang merienda, halos maubos ko na yung daily limit ko ng calories sa araw na yon. And again, kapag sobra-sobra yung input ng calories sa katawan, dyan nagsisimula ang pagtaba. Akala kasi natin minsan, pag patikim-tikim lang or pag maliliit lang yung ating kinakain, eh hindi na tayo tataba. Pero may mga pagkain po kasi na mababa yung quality. So kahit gaano siya kagaan o kaliit, pwede yan humantong sa pagtaba mo. Also, yung mga gantong uri po ng pagkain, kapag kinumpara po sa gantong uri ng pagkain, di hamak na mas magbibigay sa ito ng sustansya, mas matagal kang mabubusog, at mas less yung tendency mo na tumaba ka. By the way, ito po ay nasa eight hundred calories lamang. So kung may kaibigan ka na nahihirapan magpapayat, share mo sa kanya itong video.